Hello guys, meron naman akong katanungan na sasagutin. Katanungan na sasagutin ko ay ayon sa katanungan ni, tawagin natin siya sa pangalan na or itago natin sa pangalan na Duanel Luis. Sabi niya, bale kung Sunday lang ang ibibigay sa'yo, magkano naman? Okay, bibigyan kita ng example. Sabihin na natin na yung salary mo ay 600 a month. So, yung 600, i-divide mo yan sa, i-divide mo siya. So, magkakaroon ka ng $20 per day. Mean, yung isang araw mo, 20 lang. So, example lang yan ha. So, tapos yung 20 na yan, kung meron kang apat na Sunday na hindi mo ilalabas, so magkakaroon ka ng $80. Or yung ibang month ay merong limang Sunday, so pag hindi ka lumabas, magkakaroon ka ng 100. 100 Sing dollar. Pero may bago na kasing batas sa Singapore o sa MOM na hindi na pwede na lahat na Sunday ay bayaran ni employer. So, dapat mayroong isa dyan na ipapalabas talaga ng employer. Kumbaga libre, kumbaga off talaga. Kasi sabihin na natin, no, ang pinili ng worker ay ayaw lumabas kasi gusto niya magka-income. So pwede siyang magpabayad, no, pero meron talagang isa na Sunday sa isang buwan na dapat hindi bayaran ng employer, dapat palabasin talaga ng employer si workers. Yun yung batas sa MOM para sa mga OFW or sa mga worker, domestic helper, mga ganyan. So, sana nasagot ko yung katanungan mo. Pero example yan lang yun ha. Meron namang iba kasi na 650 yung salary, mga ganun. Or yung iba 700. Pero pag mga first timer kasi guys, pag galing pa ng Pinas, tapos first time mo pang pumunta ng Singapore, ang mga salary ay mga nasa 600 something lang yan. Sabihin natin 650, 620, 600, mga ganyan. Depende nga po yan sa agency. So yun. Sana nasagot yung katanungan mo. Pero kung meron ka pa ibang katanungan, just comment below. Have a good day!